Good morning, guys.
Lord, salamat inyong grasya ginhatag mo, ma'am. Salamat. Ang damo nga pagprotekta, ang damo nga benta adlaw-adlaw, ang damo nga blessing umabot adlaw-adlaw.
Blessing amon. Okay.
Wakilin logi.
On.
Pagod. Tapos ng piyesta kakulop, ito yung natira.
Mm. Ikaw.
Tsaka ito.
Si ako.
Hmm, lapit. Di para.
Kon, sakto lang na ako.
Tsaka may kapaya. Yan na lang ka natira.
Ano
Natira.
Kapaya laan ako.
Bahala ka.
Tagi ako't macaroni. Waring ang tungang gimpalit niyo, ang box box.
Oh.
Waring pakakaon niya.
Ada man dida.
Ubos na?
Maray pa.
Kuha dito.
Waray pa. Waray.
Kuha para ma tuwan ta, taghom.
Ano man na didi.
Hmm, sige.
Palihuga.
Hmm, sige. On.
Nakuha konta ko pero nangangaturog ako.
Adi na nga ni.
So, ano na lang. Marama ko nga buhatan ako. So,
Kasaksak pa ko ano?
Patay ko na.
kagabi pa.
Mag-ayos pa ito.
Gaayos kaya ay. Makahon.
Ay na pag-isaksak anto Nathaniel.
Makaroni nga kagabi. <laughs>
Nasing mo rin tao, kadadamuan man lagi hap.
Uya.
Salamat.
Pero sakto man lad to nga tao. Pero ang una gad. Time lapse ka mo. Habang nagtatrabaho nga nakakulop, time lapse ka mo.
Di ako matig-a pati adi.
Tapos, yung edit na lang.
Man. Matig-a pa.
Wala, yung pag-video ko to yung damong tao kay makuri masayang pala. Kuhan.
Kaya magyaya ko mag Pangpaltahan ko lang.
Aram ka man yung mga tao. Okay ko ng tambok kay di ko masulod sa ngipon.
Oo.
Hmm?
Oo.
Bawal magpulag to yung tambok ay.
Ah, bawal lagi nga busog ko na kaya.
Uh, <laughs>
Di patay.
<laughs> Sila.
Bahala na lang kuno. At least mabusog lang kuno.
Sino Ito pa nga rin, nasa iba ako. Pumalit pa ko na di ko.
Palawan.
Filma. Naku, ano man? Di na ako. <laughs>
Ano akong kagabi mga alas kwan.
Kontento man niya akong pasok tapos ko ah.
Mga alas kwatro.
Palawan, Palawan.
Tubtub lang nga ito kwarto. Alas alas kwatro tubtub akuan. Alas siyete. Adal ka kwarto. Pare kung may mal
Laki nga bloke, oh. Buyag.
ice block.
Ta daw, oh. Hindi ko ma...
Puta na yawa ipato.
Ang basa.
Okay.
Daw pa. Pakita na kung nakadalak picture.
May
Hindi ako pag-istorya ito eh.
may ice pa. Utoy, kuha daw dito. Sugan ito tapos papaturo ko ini. Kay bloke pa ba ini?
Para sa pag pagbasa ko. Kagti daw.
Ah! Ang taghom.
Ako nultong kulat matunaw. Makaroni. Buwas na ako maglalaba.
Oo.
Lalaba ka, God. Diri pwede hindi ka maglalaba.
Mulo sa ngipon.
Ngatan, ngatanan ito.
Ako maglalaba?
Mm-mm.
Buwas na gadla.
Mm-mm.
Buwas nga ni.
Ah, diskin sugad lang makadali. Do.
Mm.
Rule gud liwat ako. Ako gud ako. Ako gud nagkuan nga tanan. Akong kinaturog.
Marol talaga pag kinatulog.
Ako naginig daw na ako. Naubya ako. Ngaya eh. Damong tao nga di ko kakilala. Humani pa mga kakilala ni ko.